Yung iba po sa mga kasama namin na palero tsaka driver, nasunugan no, hindi pa rin po gaano nakakaahon.
Mm.
Yun lang din naman po inaasahan nila, yung pera na ibibigay na yan. Yung pinagtrabaho nila, pinagpaguran nila. Kaya lang hanggang ngayon wala pa rin.
Mga kabrabo, meron lamang tayo ditong uh, aasikasuhin at uh, pagbibigyan na daing uh, na idinulog sa atin nitong mga uh, taga-subaybay natin na karamihan dito. Naku po, kawawa naman itong mga ito dahil sabi nila magpapasko, eh wala silang pera uh, mula doon sa kanilang mga pinagtrabahoan. Ano ito? Ito yung mga basurero oh, nangongolekta ng basura dito sa may Malabon City. Itong mga trabahador na ito ay mula sa MetroWaste Management Corporation. Alala tuloy natin itong MetroWaste na ito. Eh, ito rin ang uh, dating uh, garbage uh, collecting uh, collection company, no, dito sa may uh, Pasig City. At uh, kung ano ang naging problema noon, no, mukhang uh, bumabalik din ngayon ang problema sa mga kawawa nating mga uh, nangongolekta ng basura dahil hindi pa daw nire-release yung kanilang uh, uh, pinagpaguran. At nananawagan tayo sa management ditong MetroWaste doon sa kanilang head office, no? Ating uh, pakinggan yung uh, usapan ng dalawang panig para malaman natin kung ano yung mga hinanaing nila at ano din yung uh, uh, tugon nitong management ng MetroWaste doon sa kanilang uh, uh, head office doon sa may Caloocan City at para na rin doon sa Malabon City Government. Kung may katotohanan itong sinasabi ng MetroWaste na hindi pa daw ninyo binabayaran itong MetroWaste kaya wala silang pambayad dito sa mga kawawa nating uh, garbage collector, eh bakit umabot sa ganoon? Dahil uh, ang alam natin ay pinalitan na itong MetroWaste, iba na yung garbage uh, collection company ng uh, Malabon City ngayon. Eh bakit naman ho dumating sa punto na hanggang ngayon ay hindi pa ninyo nababayaran ang MetroWaste Management batay doon sa sinabi ng uh, human resources na mga personnel ng MetroWaste?
Naintindihan ko naman po kayo kasi kami, sa totoo lang kami, wala pa rin po kaming
Pero pero tayo walang thirteen months.
wala pa po kami rin thirteen month. Yung iba wala pa rin. Siguro naman nababalitaan niyo po eh.
Mag-eighteen din namin, sir.
Oo.
Mahaba na masyado, sir.
Eh, naintindihan ko naman, pasensya na lang.
Yun na lang.
Nandito naman yung kumpanya eh. Hindi naman ho kayo tinataguan.
Parang ano kasi sir eh, nangyayari kasi sir, parang magkakaiba kayo ng dahilan eh.
Ilang beses na kami pumunta rito, ganun na rin ang mga sinasalita.
Kasi ang sabi sa amin, after thirty days lang.
Puro ano, pare, tawag,
Tapos hindi pa isaset yung
Ah, actually,
tawag.
yung petsa.
ganito yon para mapaliwanag ko po sa inyo, no? Yung pangako na pinapangako po namin sa inyo, yun din po yung pinapangako sa amin.
Standard yung thirty days. Eh di hanggang pangakuha na lang wala.
Hmm.
Hindi, kaya naman katulad ng City of Malabon, Nangako na ganitong date, ganitong date, ganitong date. Nadidelay lang naman din.
Eh, boss, dapat hindi, hindi na namin problema yun. Dapat kasi kailangan na, kailangan namin matanggap yung kung ano yung para sa amin.
Al- alam naman ho namin yun. Aha.
Kasi di pwede kami yung mag-a-adjust.
Oo, talaga sir, gagawa lang po ng paraan.
Di pwede, dapat gagawa nyo rin po ng paraan.
Ah, ginagawa naman ho ng paraan. It so happen, December lang ho ngayon, na alam nyo naman, ang gobyerno napakahirap mag-release ng December. Ana, maintindihan nyo, puro government project po tayo eh.
Katulad yung H R natin.
Eh, ayun nga po eh. At i-compare nyo sa amin, tapos sa inyo sa posisyon nyo.
Dati nga, ano pa lang eh, twenty-four pa lang, naibigay na
Mga nasunugan po kami, marami talaga
Hindi, pasensya na kayo,
twenty-four.
nangangailangan.
naintindihan naman namin yun. Alam naman namin yung damdamin nyo. Kahit yung iba sa amin,
Parang bandang huli kami yung mag-aantay.
Kami pa mag-a-adjust.
Kami yung ano, kami yung mga walang-wala, kami yung mag-a-adjust.
Pabalik-balik.
Nangyari nga dyan, dapat hindi na,
Dapat kami yung
Yung ilan din po
hindi na,
pagbibigyan nyo.
dito sa amin, sir, mga nasunugan po.
hindi na idahilan na papatagalin pa yung bigay.
Walang mga bahay na.
Tulad niyan, sabi niyo, December, pahirapan.
Kailangan po namin ng budget, sir.
Dapat, hindi na kayo nag-set ng thirty days, pinaaga niyo pa yun. Kayong nagmamanage kasi niyan eh.
Dapat kami yung pagbibigyan nyo, boss, kasi kami yung
Oo.
Wala na nga trabaho, wala na pang bahay.
kami yung sumasang-alang dyan sa mga dumi na yun.
Ayun na rin sinabi.
Sa basura na yun. Kami yung masalo lahat ng mga sakit.
alam alam ko naman ho yung ano nyo. Ah, naintindihan nyo dahil basurero rin ho kami.
Oo, dapat ganun sana.
Ah, yun nga lang, medyo nagkaroon ng problema. Hindi naman ho lahat ng ano, nasusolusyonan. Bawat isa sa atin may kanya-kanya pong problema. So nataon lang din nasabay kami sa problema nyo, na kung ano yung problema nyo, problema din po namin. So naintindihan namin ho kayo.
Gaano katagal naman yan.
Ayun din yung sinabi ng unang H R eh.
Ah,
Kaya ganyan din po yung pakiusap niya nung una. Ganyan lang din, pangako.
Kada punta ho namin, ganyan din ang sir.
Magpapasko.
so,
Ngayon po, magpapasko na, hindi rin naman po yung humaharap dito sa amin.
Ang hirap
Ilang punta na namin dito.
Dapat sa kanya rin humarap kasi siya rin po kasi yung nangako eh.
ang hirap. Yun lang din inaasahan namin.
basta na-clear po yun, ah, popondohan ho yung cheque nyo at kayo na mismo yung tatawag. Kasi nakakahiya naman din po na na punta kayo ng bangko tapos wala palang pondo. Mas mas maraming, di ba? Mas ano sa inyo, namasahe na kayo, nagpagod na kayo. So, pasensya na kayo sa H R namin kasi nangako siya sa inyo, eh hindi na rin naman niya ho gusto yun. Kasi nga po, ah, umaasa lang din siya eh. Miski yung accounting namin, ganun din po. So, kaya sana konting pangunawa pa. Tinatapos naman ho namin lahat. Actually, yung iba natapos na eh. Paunti-unti lang po, nahuli na lang yung Malabon kasi ito ata yung pinakahuli na eh.
Yung pinakahuli.
Ito na ho yung pinakahuli. Yung iba natapos na po. Kahit ipagtanong nyo po sa ibang kasamahan nyo po na Parañaque, Pasig, natapos din ho yun, hinintay lang.
Na-delay din yung mga Parañaque eh. Na-delay.
So, hindi naman ho natin gusto pare-pareha siya.
Na-delay din yung silang. Kita na ano nyo naman silang tsaka Parañaque.
Basta kung makasingil po kami, uunahin po kayo kahit yung sa amin, next year na.
Nauna sa inyong natanggal eh.
Kasi yung iba dito, kaparehas nyo lang din empleyado eh.
Kaya lang yung date nga lang ng pag-release ng yung pag-release nga lang ng sa City Hall kay Kong, hindi namin alam kung kailan niya i-release ngayong week.
Wala pa rin kung thirteen month.
So kung nirelease niya bukas, alam niyo naman, next week walang pasok na.
Yun na nga ang hinahabol namin.
Ang balik natin, twenty-six, twenty-seven na.
Parang ano pa rin yan. Parang malabo pa rin yan, sir.
Magtataguan na tayo nito eh.
Yo, basta once na na-release po, at aanuhin natin, ah, sana matapos natin bago mag-January.
Magtataguan na tayo nito, wala nang opisina sa loob.
Kasi meron pa namang twenty-six, twenty-seven.
Eh, di sa January pa ho kami kakain yan.
Hindi po. Ah, ito pong December na to hanggang katapusan.
Ya. Kung January pa ho kami, January pa rin ang bubong namin kung sakali.
Hindi naman po, pinipilit din ho namin kasi uh,
Hindi po eh, ganun na ganun din po yan. Yung unang punta ho namin, ganun pa rin.
Dapat may tuldok na.
Pangalawang punta namin, ganun pa rin.
Pagbalik-balik, wala naman.
oo.
Pang-apat, ganun pa rin. Ano nangyayari ho dyan?
Naintindihan ko naman po kayo, naintindihan ko naman po kayo.
Ay, doon mo kami umaasa na pampatayo namin ng bahay.
Ah, konting konting pangunawa naman ho, hindi naman ho umaalis.
Ay kung sinabi niyo wala kayong makukuha, dapat nakapagpatayo na ho kami ng bahay namin.
Hindi ho ma, hindi ho kayo walang makukuha.
Ah, mga utang na kami dyan.
Meron ho kayong makukuha, madidelay lang po.
O yun nga po eh. Yun ang hinihintay nga po namin para mapatayo yung bahay namin na nasunog. Kasi pinagpaguran ho namin eh.
Dahil kasi unang
Yung ibibigay ninyo.
ang nangyari ho kasi, ah, hindi naman ho natin gusto lahat ito talaga.
Oo nga ho, hindi nga ho gusto.
Oo.
Ang ibig ko ho, sana sabihin namin, huwag nang paabutin ng ganun.
Oo, oo. Ah,
October, October, November, December.
Yung sa amin lang, sir, dapat yung, sina- yung pinirmahan namin clearance, kung ano lang yung petsa na akong ibigay,
Sabi nila thirty days, release na. Oo.
teka, teka, isa lang, isa lang po para maintindihan.
ibigay agad. Bi- Ibigay na agad.
Yun po ang diskusyon na ating nasaksihan ng dalawang panig, itong mga garbage collector na nagtrabaho dito sa MetroWaste Management Corporation doon sa Malabon City. No? At uh, tulad nga ng ating sinabi, naku, kawawa naman po itong ating mga uh, obrero na ito, mga manggagawa na ito. May ma- narinig tayo, mga nasunugan, no? May sakit pa ang kanilang pamilya. Nako, eh, ang sabi ng isa sa mga H R personnel, baka daw sa January pa nila matatanggap, kaya umangal itong mga trabahador na ito dahil wala silang kapera-pera ngayong magtatapos ang twenty twenty-four. Nep Castillo nag-uulat para sa Radyo Brabo at BraboNews.